Ng Indonesian Embassy sa Makati City, itinuloy ng ilang militanteng grupo ang kanilang programa sa Mendiola sa Maynila. Isinisisi pa rin nila sa Administrasyong Aquino ang masaklap na kalagayan ng mga O F W. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Raffy, pinagpatuloy nga ng ilang militanteng grupo ang kanilang programa na nanggaling pa sa Indonesian Embassy sa Makati dito sa Mendiola, Maynila.
Paniningil sa gobyerno.
May placards, bandera, tarpaulin, truck na stage at effigy na garbage bag at may muka ni Pangulong Noynoy Aquino. Bahagi ito ng kanilang pagdiriwang dahil sa pagpapaglalaban or pagpapaliban ng bitay kay Mary Jane Veloso. Ang ilan nagkatuwaan pang sumayaw ng Zumba. Pero giit ng migrante, hindi raw ang gobyerno ang nakapagligtas kundi ang pagkilos daw ng mamamayan ng mundo. Para sa kanila, si Pinoy pa raw ang may kasalanan kung bakit nga nangyari kay Mary Jane at sa iba pang O F W ang mga ganitong klaseng insidente ng mga biktima ng kahirapan, kapabayaan at sindikato. Sa ilalim daw ng Administrasyong Aquino, pitong O F W niya na ang namatay dahil sa death sentence. one hundred twenty-five pa rin daw ang nakapila sa death row. Ang mga ito raw ay bigo pa nga makakuha ng tulong mula sa gobyerno. Si Veloso nga raw, limang taon pa bago nabigyan ng konkretong galaw para maligtas. Kung nabigyan daw si Veloso ng tamang interpreter at abogado ng ating gobyerno, ay hindi na raw sana umabot sa ganitong sitwasyon. Una naman nang giniit ng ating gobyerno na nagbibigay daw sila ng karapatang tulong para sa mga katulad ni Veloso. At kani-kanina lang dumating naman itong uh, mahigit dalawampung uh, kamag-anakan ni Mary Jane Veloso na nagmula pa sa may Nueva Ecija. Ayon doon sa mga kamag-anak niya, ay pumunta sila dito para ipakita ang kanilang suporta at pagbibigay ng thank you sa grupo nga na tumulong para mangyari nga ito para kay Mary Jane. At yan muna ang latest mula dito sa Mendiola. Balik si Raffy.
Maraming salamat, Jay Sabale.